Ka-OFW, nandito na naman po tayo sa bagong video na naman po natin. Ayan po ang itatopic po natin ngayon kung paano po natin magpropagate ng isang bayabas through air layering. So tara, samahan niyo po ako sa 15 minutes na ating pagbibideo. At marami po kayong matutunan kung paano po maparami ang mga puno na gusto nating paramihin. Katulad po nitong bayabas na kung saan marami po itong bunga, no? At the same time, ito po ay guava cherry, maliliit po na kulay yellow na bayabas. So tara po, samahan po ninyo ako. So kailangan lang po natin isang cutter. So ang gawin po natin, mag-cut po tayo ng, alisin lang po natin ang bark ng 1 inch. Nakapaikot po. Tandaan po natin ito pong bagay na ito para sa matanda lang po, matatanda, hindi po pwede gayahin ng mga bata para hindi po sila masugat, no? Paalala lang po ulit, ang ating ginagawa pong to ay para sa matatanda lang po, no? Para hindi po masugat yung mga bata.
Ang iba pong mga farmer, ang ginagawa po nila, tinatanggal lang po nila ito, no? Minamarkot po nila, lalong-lalo na nasa baba po siya. Ang sa akin naman po, instead na i-cut ko lang po siya at itapon lang po itong sanga na to, mapapakinabangan po natin siya through air layering, no? So after natin po siyang maalis po yung bark, ngayon po pupunasan naman po natin siya ng Clonex. Ito po yung ginagamit ko para sa root hormone, para mapabilis po yung paglabas po ng kanilang ugat, no? Pupunas lang po siya natin siya ng ganito. Tapos i-recycle lang po natin yung pong plastic nung binili po naming oven. Ito po yung gagamitin ko. I-recycle lang po natin, no? So ito po.
Yan, mapapansin po ninyo after po natin na lagyan ng lupa. Actually, ang ating pong ano ay coco peat po at isang buhangin. Two parts of buhangin, tapos two parts din po ng coco peat at nilagyan ko rin po siya ng one part ng clay para maging ano po siya, no? So ito po yung ating air layering. So i-check po natin to after 2 months, no? So yan po. Ngayon po, tignan po natin ito. Actually, ito pong bayabas na ito, namumulaklak na po siya. So exact po, ano, dito sa Australia, ano na po siya, spring na po. Eksakto na pwede pong ma-develop habang lumalaki yung mga puno. Mabilis pong magkaroon ng ugat yung ating punong kahoy na especially itong air layering na ginagawa po natin, no? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga ka-OFW, mag-subscribe na po kayo, mga ka-vegefruit. So ang tawag ko po sa mga nanonood po natin, mga ka-vegefruit, dahil po vegetable and fruits po ang ating pinuproduce sa ating garden, no? So mga ka-OFW, kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po, paki-link po at follow po yung aking link, OFW Garden Time TV. At paki-click na lang din po yung notification para ma-updated po kayo sa mga susunod na mga video na i-upload po natin. Abangan nyo po ang ating part 2 sa ating paggagawa ng pag-propagate ng mga punong kahoy. Ang susunod nating i-air layering ay yun naman pong apple o yung mansanas. So subaybayan po natin ang pangalawang video po natin. Sige po. Bye-bye.